Good day mga brother! Ako nga po pala si Happy, ang inyong siklistang gala, and today may dumating na naman tayong package galing kay Lazada. So it means meron na naman tayong panibagong unboxing video. Medyo matagal na rin tayong hindi nakakapag-unboxing kasi wala naman tayong masyadong ina-upgrade sa mga bike natin ngayon, and actually wala na lang talaga akong pera. And bago po pala umpisahan ang ating unboxing video ay gusto ko po sanang ipaalam sa inyo na na-upload na po natin lahat ang buong episode ng ating North Luzon Loop. Kung hindi nyo pa po napapanood, sana po i-consider nyo panoorin sa free time nyo. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel ay sana po i-consider nyo mag-subscribe, hit ang notification bell at i-like ang ating video para naman updated kayo sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos na kagaya nito. So mga brother, ito pala yung bago nating i-unbox na package galing kay Lazada. Kakadating niya lang siguro mga two days ago. Ngayon lang ako nagka-oras para buksan siya. Well actually, kaya ako ito binili. Ito kasi yung kwento nun. Uh, medyo satisfied na ako recently dun sa performance ng mga bike ko, kaya hindi na rin ako masyado nag-upgrade. Then one time, siguro after yata umulan nun, gamit ko si Roadie, and habang pumapadyak ako, nakarinig na naman ako ng lagutok. Hindi naman siya lagutok talaga, yung parang medyo lumag, lumalagitnit. So yun, medyo, alam, napraning na naman ako, siguro may mali na naman dun sa bike, hindi ko alam kung anong gagawin. And pinalinis ko na rin siya, may lumalagitnit pa din. <laughs> So naisip ko siguro oras na talaga para mag-upgrade ako. So yun nga, ang binili nating upgrade ngayon galing kay Lazada ay crankset together with B B. Kasi yung road bike natin mga brother, ano pa siya? Uh, square tapered pa siya, and alam naman natin pag square tapered, medyo may kabigatan. So I believe it's time na para i-upgrade yung bike natin into hollowtech. So yung binili pala nating upgrade kay Lazada mga brother para sa ating crankset, ang tawag sa kanya ay Sulane Venus. Kilala nyo naman ako, ayoko talaga nag-upgrade ako at gumagastos ng malaki para sa aking bike. As much as possible, gusto kong makatipid. And as much as possible, kahit nagtitipid ako, ay gusto ko good quality pa din yung nabibili natin. So kaya ito, since maraming magagandang review na nakita ko nung bumili sila nito, eto na lang ang binili ko. So, let's go! Start na natin yung box. Medyo excited na rin ako kasi medyo matagal na rin kasi siyang nakastock dun sa pinaglagyan ko. Eh, ngayon lang ako nagka-oras para gawan to ng unboxing video. So tara, unbox na natin. Yee, exciting! So ito, start na natin siyang i-unbox para makita natin kung ano yung laman ng package and ano yung mga included dun sa binili nating crankset. So ayan, go.
Okay. Ito na. So, ganito yung itsura ng packaging niya. Kasi since hindi naman kasi talaga siya um, well-known na brand, so feeling ko walang box talaga nakasama to. Kasi nung nakita ko dun sa mga bumili, eh ganito lang din yung package na pinadala sa kanila. So, let's go. Check na natin. So, eto pala yung package natin. Kita nyo naman. Ayan. Maganda naman yung packaging. And secured na secured siya. Naka-plastic pa. Kaya tingnan natin kung ano yung mga laman. So, eto pala yung mga kasama dun sa package natin nung binili natin tong crankset. Unang-una, syempre, ito yung mismong crankset natin. Kasama na yung chain ring. Ayan. So, ito yung pangalan ng ating crankset, Sulane Venus. Ayan. And ito din yung isa pang kasama, yung mismong, syempre, hindi naman gagana to kung wala tong kabila. Yung kabila, yung panglagay dito. Yung isang crank arm. Ayan. And yung size pala ng ating chain, chain ring, mga brother, ay fifty teeth tong malaki. And then yung likod ay thirty-six. Ayan. And ano rin pala to, um, natatanggal. So, pwede nyong palitan, depende dun sa gusto nyo na chain ring. And then, syempre, since package siya, ito yung pinaka nagustuhan ko para sa kanyang price is may kasama na rin siyang B B. So, hindi mo na kailangang bumili ng bottom bracket kasi may kasama na siya dun sa package. So, ang tanong, magkano ko ba nabili itong crankset na to? Well, basically, yung price niya, mga brother, is less than two thousand lang, one thousand eight hundred fifty if I'm not mistaken. And nag-check na ako, kilala nyo naman ako, chinecheck ko talaga ako may nagbebenta ng mura. And eto na talaga yung pinakamura. So mga brother, ang tanong nyo siguro ngayon is anong material ba yung ginamit para dito sa crankset natin? Well, basically mga brother, dalawa yung binebenta ni seller, yung full alloy and then yung semi-alloy. Pero nung nag-check ako kasi yung full alloy nila is out of stock, so itong semi-alloy na lang yung available. Ang tanda ko is yung metal part dito is tong crank, yung big chain ring, okay? And then the rest is alloy na. First impression, uh, feeling ko maganda naman siya. Uh, hindi ko pa kasi natatry, pero based dun sa material na ginamit, uh, maganda naman siya. Ayan. And matibay, mukhang matibay. Siyempre, crankset to, dapat matibay talaga para masulit yung presyo na or yung bayad natin dun sa seller. Ayan. And dun sa mismong material, wala namang problema, wala akong nakikitang gasgas or kahit ano. Goods na good siya for its price.
And solid na solid yung pakabi-, pakabili natin dito. So bakit nga ba ito yung binili ko? Pwede naman ako bumili ng mga ibang crankset. Kasi ito yung mga nakita ko mga brother. Nung nag-check kasi ko, alam niyo naman yung road bike ko, hindi naman talaga pang karera yung road bike ko. Ang road bike ko is pang camping din. And mga pang chill ride, yung mga overnight, overnight ride. Yun ang gamit ko sa kanya. So basically, nakikita ko kasi, may mas mura pa dito actually. Uh, may, may nakita ko na galing from Sagmit, yung light one ata nila yon, like one six lang ata. Kasi ito one thousand eight hundred fifty, di ba? Yung isang nakita ko is yung sa Sagmit niya. O, Sagmit. Um, one six lang ata yung light, something light. Kaso naging problema ko doon, Sagmit or Ragusa. I'm sorry, Sagmit or Ragusa. Ang naging problema ko kasi doon is yung chain ring niya masyadong malaki. Yung big chain, yung big plate niya is fifty-three teeth, tapos yung sumunod is forty-seven. forty-seven, oh, forty-seven teeth. So sabi ko, hindi aari dun sa way ko ng pagbabike. Kasi yun yung gagawin nyo daw mga brother pag mag-upgrade kayo ng mga pyesa sa inyong mga bike. Isipin nyo kung saan nyo ba gagamitin yung bike nyo. So since ako, yung mga ahon na ginagawa namin is medyo matatarek, tapos mabigat yung gamit namin, at hindi naman kami nagkakarera. As much as possible, yung second, um, plate niya dapat maliit din. So naghanap talaga ako ng either thirty-four or thirty-six na teeth. And eto nga yung nakita ko kasi kailangan ko rin talaga ng chain ring na maliit para sa mga ahon since mabigat yung bike nating dala. And eto rin pala yung ano, nakalimutan ko nang ipakita. So tanggalin na rin natin to. So ayan, yun ang itsura niya. So eto pala yung, yung kasama niyang, uh, bottom bracket, which is hollowtech na rin. So tignan na rin natin kung ano yung mga kasama dun sa package ng ating B B. So siguro standard B B lang naman to, nothing special. Pero tignan na rin natin since nag-unbox tayo ng panibagong pyesa. So ito pala yung binigay sa ating B B. Ayan. So nandito na yung mga spacer. And so ayan, tignan natin ng malapitan. So ayan yung itsura niya, all black. And another content niya is yung spacer and yung mga pang takip. And another spacer. So ayan yung mga ano natin, content sa B B natin. So yun lang. So yun, final thoughts. Ano nga ba yung masasabi ko dito sa nabili nating crankset? Sulit nga ba or hindi? So for me, for its price, again, ang presyo niya lang is one thousand eight hundred fifty.
So unlike dun sa mga counterpart niya ng mga branded talaga like Shimano, ang pag, nung tumingin kasi ako yung Shimano is, uh, yung Claris is nasa three five or three eight, almost four thousand ata. So isipin pa lang yung price range niya pa lang, half the price, pero meron ka ng maayos at dekalidad na crankset. Dun sa three five na yun mga brother, hindi pa pala kasama yung sa Shimano Claris. O, sa, sa Claris, hindi pa kasama yung B B doon. So you have to buy it separately. And magkano ba ang B B ng Shimano? Nung nabili ko, yung pinakamurang nabili ko dun sa isa kong bike is nasa five hundred din. So five hundred pesos. Wala na tayong pera, hindi natin kayang bumili ng mga ganun kamamahaling pyesa. So dito tayo sa mura pero quality. Kasi gaya nga ng sabi ko, marami nang nag-comment doon na maayos yung performance nito. So nag-take chances tayo at ito yung binili natin. And isa pa doon sa mga nagustuhan ko dito sa binili natin mga brother, eh plus points rin talaga to. Yung chain ring niya kasi ito, kasi yung iba kasi na nabibiling ganito is naka-fix yung kanyang, ah, chain ring. So ito, based naman dun sa nakita natin sa description, is removable. So feeling ko removable naman siya. Pag may hindi ako nagustuhan or gusto kong palitan kasi meron, parang gusto ko rin kasi i-try yung ano, yung oval chain ring na ano na yun nga, <laughs> oval chain ring. So kung naka-experience na kayong gumamit nun, ano ba yung experience nyo? Okay ba siya sa mga long ride and sa mga ahon? And kung fifty, sa fifty teeth ba, okay ba? Smooth ba yung pagpadyak? So yun, let me know sa comments, sa comment section natin para na may idea ko if worth it ba na magpalit from circle to oval chain ring. So for me, yung overall package niya kasi is super goods talaga. Sulit na sulit for its price. And wala ka ng ano, kasi yung iba, kung bibili ka naman ng mga square tapered, eh mura naman talaga yung square tapered. Most of the time kasi, mas magandang gamitin yung hollowtech since mas magaan siya and ma- masarap ipadyak. Magaan talaga ipadyak kasi yung hollowtech ko halos hindi ko nararamdaman minsan na hindi siya ano eh, hindi siya maganit padyakin. And isa pa dun sa nagustuhan natin dito sa nabili nating crankset mga brother ay since semi-alloy siya, mas magaan siya kaysa dun sa stock crankset ko kasi yung stock crankset ko made of ano pa yun, bakal. So ito, yung weight lang, yung total weight lang nito mga brother is one point one kilogram. So basically, mas magaan siya kumpara dun sa mga ibang crankset na mabibili mo, especially yung mga square tapered, mas mabigat yung mga square tapered kumpara dito. So yun, napaka, napaka Plus points natin no, kasi as much as possible yung gusto natin, yung bike natin ay sobrang gaan para magaan din ipadyak at madaling iahon kung may mga ahon man tayong sasagupain sa daan. So yun, another plus point sa atin yon. So yun lang mga brother for our unboxing video for today. So sana nagustuhan nyo ang ating video. Kung oo, paki please lang, paki-like ng ating video at pa-subscribe na rin. Baka naman. Ayan. And then sa next video pala natin mga brother, eh samahan nyo ako na ipakabit na to kay Kuya Nene dun sa ating bike shop, sa Torres Bike Shop dito sa amin sa Calamba. And again, maraming maraming salamat sa panonood. Ako nga po pala ulit si Happy, ang inyong siklistang gala. Ride safe palagi sa atin mga brother. Kita kayo sa daan.